Sob, may ano, may sasabihin si Troy. Troy, sabihin mo na.
Si ano po, Sob? Si Kurt po, pumasok sa kwarto niyo.
Kumingin, kumingin.
Hmm. Hoy, Kurt! Ang ginagawa mo? Suot mo yung gold ko. Pati yung relo ko.
Baka siguro sinabi mo dad na ano, nanakaw ko dito ano.
Wala ko sinasabi.
Wala siyang sinasabing nagnanakaw ka.
Wala naman siyang sinabi.
Tinetesting ko lang naman ito eh. Mm.
Oh, nagalit ba ako? Hindi naman ako nagalit eh. Tinatanong ko nga eh. Pina pinalis ko ba sa leeg mo? Hindi ko nga pinalis sa leeg mo eh.
Ito naman dad, pinag, parang pinagbibintang magnakaw ako eh.
Wala naman sinabing magnanakaw.
Wala mo sinabi.
Trip naman lagi, ito nga oh. Oh! Ito. Kahit kailan talaga oh.
Shh, uy, dandanin mo, mahal yan.
Wala tayong magawa sa buhay.
O yun nga, totoo naman. Di naman natin pinagbintangan.
Oh.
Bakit parang tayo masama? Bakit parang kami masama, guys? Saan na yan? Oh, ba't nakabukas to?
Hindi dito ni Kurt oh. Tanyo, kanina pa yan oh. Hindi pa palit. Gago pa, makita ko, pa, makita ko. Gago pumasok. Gago. Ay, gago. Gago pumasok. Hindi kaya. Eh, si Jay, si Jay. Si Kurt!
Oh, ano?
Pumasok sa kwarto nila, Sob.
Wala si Sob dun ah. Nasa baba si Sob ah.
Hindi, hindi ko alam.
Akin na nga yan, akin na.
Pumasok bigla eh. Pumasok.
Uh, nagsasabi ka totoo?
Doon nga, pasilip-silip kanina.
Pasilip-silip tapos?
Doon na, ganyan, oh, nakaganyan. Tapos dahan-dahan binubuksan, sabay pumasok na.
Oh. Pumasok sa loob. O sabihin natin kay Sob.
Tingnan ko na, tingnan ko na.
O sa pupunta namin.
Asan ba Sob? Asan Sob?
Uy, ikaw, di mo kami samahan? Tara.
Asan ba si Sob?
Nasa baba yun, nasa baba. Nasa baba.
Gago, parang nalupit na naman yun.
Nagtatrabaho yun. Nagtatrabaho yun, nagtatrabaho.
Tangina na, nangupit na yung dati.
Ano sinasabi ko?
Nakaulo talaga yun. Nakita ko pumasok eh.
O sige, o, dalihan mo. Dalihan mo.
Ano? Naano ko?
Si Sob ba nandun ba sa gaming room?
Bakit?
Nandun, oh.
Sige.
Trabaho. Na, naano ko eh. Baka mawala ng gamit si Sob eh. Ako, mapagbintangan na naman ako eh.
Ano bang ginagawa? Nakita mo sumisipat-sipat para may ano?
So, pumasok talaga.
O, dalihan mo na.
Binuksan yung pinto.
Dalihan mo. Sabihin natin agad. Dalihan mo. At kumatok ka muna.
Ikaw na magsabi. Ikaw na magsabi, nahiya ako.
Ikaw na, dalihan mo na.
Ikaw na.
Dalihan mo na, ikaw na.
Huy!
Ikaw na.
Ano ba yun?
Wala na, yakit ka.
Sob, may ano, may sasabihin si Troy. Troy, sabihin mo na.
Si ano po, Sob? Si Kurt po, pumasok sa kwarto niyo.
Anong ginagawa?
Hindi ko po alam, Sob. Dahan-dahan lang po eh. Sumisilip-silip pa eh.
Ang baka maglilinis yun.
Hindi. Paano maglilinis? May maglilinis pa. Pag, pag maglilinis ka, kahit napasok ka, si Kurt nakaganyan po. Tapos tumitingin-tingin sa gilid.
Wala bang dalang walis? Wala bang dalang dustpan?
Wala, Sob. Wala. Wala talaga dala kahit ano.
Ano gagawin nun doon? Diyos mio marimar.
Dahan-dahan ko nga yung pagsara ng pinto eh, para di tumunog eh.
Ewan ko dyan.
Baya. Sus.
Ano ko eh.
Silipin lang natin, silipin natin, Sob.
Sabi natin dun.
Oh, pinuntahan ako na ito ni Troy eh. Nasa comshop ako eh.
Bakit? Bakit ako, oy?
Ano, anong ginagawa nun doon?
Hindi ko alam, Sob. Basta nakita ko siya pumasok. Kasi nagbibideo ko eh. Ano ko sakto-sakto eh.
Hmm.
Inabangan ko eh. Hindi ko ako papasok.
Oh, sige, sige, sige. Huwag kang maingay, huwag kang maingay, huwag kang maingay. Huwag kang maingay, huwag kang maingay.
Hmm.
Hoy, Kurt! Ang ginagawa mo? Suot mo yung gold ko. Pati yung relo ko.
Gusto, gusto ko kasi magkagantong ano eh. Gantong gold po eh.
Patingin.
Pangarap ko po na ganito eh.
Pasara ko ng pinto kasi ah, ano yung lamig eh. Ano, ano, ano?
Gusto ko magkaganto, pangarap ko yung ganito eh.
Ah, yung gantong relo.
Hmm, gusto ganito.
Ito, nabili ko to dat. Hindi, regalo sa akin to ni, ano mo eh. Ni Mami Johnny mo eh.
Ayun yung ano, Tudor, yung Tudor.
O, pero mga nasa three hundred siguro bili niya dito.
Ang ganda naman eh.
Oo.
three hundred K. Ito, regalo lang din sa akin to ni Mami Johnny mo. Ang bili niya dyan, nasa eighty, one hundred eh. Ano, sinabi lang kasi sa akin ni Troy na pumasok ka daw.
Oh, oh, ano sabi mo kay Dad?
Pumasok ka naman talaga eh.
Oh, baka siguro, siguro sinabi mo kay Dad na ano, nana ako dito ano.
Hmm, wala akong sinasabi.
Wala siyang sinasabing nagnanakaw ka.
Ito, ito talaga kahit kailan sipsip kayo no. May masabi ka din eh no.
Uy, ano ba?
May masabi ito eh, para mag...
Wala naman siyang sinasabi.
Ano yung bida-bida dito?
Ang sinabi...
Ha?
Ayos din.
Bida-bida ka no.
Uy, Kurt, wala naman siyang sinabi.
Tinetesting ko lang naman ito eh. Oh.
Oh, nagalit ba ako? Hindi naman ako nagalit eh. Tinatanong ko nga eh. Pina pinalis ko ba sa leeg mo? Hindi ko nga pinalis sa leeg mo eh.
Ito naman Dad, pinag, parang pinagbibintang magnakaw ako eh. Oh.
Wala naman sinabi!
Hindi kita pinagbibintangan.
Tinetesting ko naman sukat ito eh. Tinetesting ko lang naman eh.
Sinukat mo nga.
Sinabi.
Sinabi ko ba tanggalin mo?
Kahit kailan ito eh.
Eh, wala akong sinabi ah.
Pasira ka din lagi sa ano ko eh.
Pumasok ka naman talaga eh. Dahan-dahan ka pa nga eh.
Pumasok naman ako, pero wala namang ginawa dito. Oh, sinukat ko lang to.
Oo nga, Kurt. Wala naman sinabing nagnakaw siya eh.
Ah, sasabihin niyo, bakit sasabihin mo magnanakaw eh.
Wala naman sinabing nagnanakaw.
Wala naman sinabi.
Oh, trip naman lagi. Ito mo oh. Oh! Ito. Kahit kailan talaga oh.
Shh, uy, dandanin mo, mahal yan.
Wala tayong magawa sa buhay. Sira ka talaga kayo.
Oh, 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 parang kasalanan ko pa. Pumasok ka.
Wala mong, wala mong ginagawa dito.
Oh.
Kurt, wala na, di ka naman sinisiraan ng kuya mo eh. Ang inaano ka lang.
Kuya yun. Hmm.
Ang inaano niya lang, pumasok ka lang daw. Pagpasok namin, di ka naman kita pinagalitan.
Kaya nga.
Kalmado lang naman ako. O sabi mo nga, hindi ka naman nagnanakaw. O ba't ka nagagalit? Masyado kang defensive eh.
Ito eh, sigurado sinabi sa'yo na nagana ako dito. Kaya ganyan yung ano nyo.
Wala nga siyang sinabi. Ang kulit naman na ito ni Kurt.
Kahit kailan, pasira ka talaga. Pasira ka. Ay, dyan na nga kayo. Saan dito?
Wala naman palang ano eh.
Oo nga eh, tinitignan niya lang naman.
O, hindi ko hindi rin, wala naman. May sinabi ba kayo sa akin nagnanakaw siya?
Wala.
Ikaw, may sinabi ka.
Sabi lang niya, dahan-dahan lang daw pumasok, sumisilip-silip. Totoo naman.
O yun nga, totoo naman. Di naman natin pinagbintangan.
Oo.
Bakit parang tayo masama? Bakit parang kami masama, guys? Saan na yan? Oh, ba't nakabukas to?
Hmm.
Bakit alam nila yung password nito?
Hindi ko alam dun.
Hindi ko alam sir. Si Kurt na pumasok dyan eh.
Oh, si Kurt pumasok.
Sige na, sige na. Ako na mag-asikaso dito.